Sa aming paglalakbay dito sa Ising Carmen, kami ay napadpad sa Purok eight na kung saan natagpuan namin ang ekta-ektaryang niyugan na pangunahing kabuhayan ng iilang residente dito. At ito ang simula.
Ah, napapagod na ako.
Nakapoy.
Ay naku, nakakauhaw.
Grabe.
May
Naantok na rin
Nakapagod naman.
tubig ka?
ako.
Wala eh.
Pagod.
Ikaw?
Wala rin eh.
Ikaw?
Wala rin.
Ay naku, kakauhaw talaga.
Nga.
Uy! Tingnan nyo! Nyog!
Ano magagawa natin dyan?
Oo nga, no?
Oo nga, no?
Alamin natin.
Alamin natin.
Habang kami ay naghahanap ng impormasyon, nakilala namin ang isang coconut farmer. Pila ka bulan niya bag-o magtubo ang usa ka lubi?
Ah, unom ka tuig.
Sa pagkadako niya, ya, pila ka bulan bag-o ma-harvest?
Pagikan pag bulok na niya, gitawag siya bulok kanang may butangan na gani siya sa bunga, mao tawag og bulok. Ah, kuan na pud siya, unom ka bulan, una na pud siya maharbest. Pero makasugod na siya kada tulo ka bulan magkutsot siya naka.
Sa imong nabal-an niya, unsa pa ang laing mabuh- mabuhat aning lubi?
Kanang mga native products, nakita ninyo nang naa sa mga native products na ay mga plato. Oh, nakita ninyo? Mao na siya ang mahimo.
Maayo ba nga panginabuhian ang kalubinan?
Oh, oo. Dako kaayo ang makakuan sa kalubinan, makatabang.
Unsang kasagarang problema ang inyong ma-encounter tungkol sa lubi?
Ang problema namo kung parte sa pagkupras kanang mga ilaga. Kung parte naman sa among sanggutan, ang problema namo ting-ulan.
Pinakalas ng pangutana ya, unsang kinaiya ang dapat naa sa coconut farmer?
Kailangan magkugi, parang pas pasensyado sad ka aron nga mulambo ang imong panginabuhi. Sige, ang mao ni ang akong produkto sa pagpananggot. Akong patilawan sa inyo ha, kung okay ba.
Yeah.
Daghanon nako aron malingaw mo. <laughs> Oh, unsa may may kasulti sa akong produktong tuba?
Lami jud siya.
Lami gyud siya. Ah.
Ang tuyong palwa ng niyog ay ginagamit panggatong. Binabalat ang may tamang gulang ng mga niyog upang ibenta sa pamilihan. Ang niyog ay ginagawa ring kagamitang panlinis tulad na lamang nitong lampaso at walis tingting na tinatawag na mga native products. Isa pa sa magagawang produkto ng niyog ay ang mantika. Sa dalawampu't anim na taon ng kanyang pagsisikap bilang coconut farmer, naipundar niya ang isang malaki at magarbong bahay kasama na ang pagkakaroon ng motorsiklo at kotse. At ngayon may pinapagawa siyang panibagong bahay. Ang mga bagay na ito ay patunay lamang na walang imposible kung tayo'y magsisikap sa buhay. Si Bernardo Lopez ay isa lamang sa mga taong may mabuting impluwensya at inspirasyon.
Ah!
Yun pala ang maitutulong ng niyog sa atin.
Kaya dapat natin maliitin ang mga coconut farmers.
Oo nga, no?
Ngayon, alam ko na na ang niyog pala ay susi sa magandang buhay.
Tama!
Agi tayo dito!
Sa Coco!